Okay mga bro, welcome back ulit sa aking channel at mayroon na naman akong ibabahagi sa inyo mga bro na kunting kaalaman patungkol na naman dito sa wiring ng ating motor ng dryer o ng washing machine. Ayan, so ang share ko sa inyo mga bro, kung maka-encounter kayo ng ganito na pare-parehas yung kanyang kulay ng wire ay siyempre kapag ka hindi mo kabisado ay malilito ka kung saan nga ba dyan yung mga connection ng capacitor, ng AC power. Ayan. So sa video ito mga bro ay share ko sa inyo kung paano hanapin para hindi kayo mahirapan kung halimbawa hindi nyo pa kabisado. So ito mga bro ay nakuha natin sa magbabakal na ganito na. Repair na ito mga bro siguro at nilagyan ng pare-parehas na kulay ng wire. So ngayon mga bro ay ituturo ko sa inyo kung paano hanapin yung connection sa kuryente at connection ng capacitor. Okay, so bali kailangan natin dito mga bro ng multitester para malaman natin kung nasaan ba dito yung connection ng capacitor at connection ng papuntang plug o yung common natin kung nasaan ba dito sa tatlong ito. So mayroon ako ipapakita sa inyo mga bro. So hindi lahat ng mga wiring ng natin, mga motor ng dryer o washing ay pare-parehas yung color code. So iba-iba mga bro. So tulad nito mga bro, mayroon akong ipapakita sa inyo. Ayan o. Ayan, so ito mga bro. Yan. Iba rin yung color code ng wire nito, blue, gray, saka green. Ayan. So panoorin nyo hanggang dulo mga bro para magkaroon na naman kayo ng idea sa video ito. Okay, so hanapin na natin mga bro yung kuha natin. Ang unang hanapin natin dito mga bro ay yung pinakamataas na resistance. Yung pinakamataas na resistance kasi mga bro, yun yung ating capacitor. So okay. So hanapin natin, isit natin yung tester natin sa ohms. Ayan. Pwede rin sa buzzer mga bro, ohms din lang yun. Pero ilalagay natin sa mismong ohms talaga. Ayan o. Yan. Okay, so itest natin kung nasaan ba yung pinakamataas na resistance. So check natin dahil hindi rin natin alam mga bro kung nasaan dito dahil pare-parehas yung kulay ng wire. Okay mga bro, bali hanapin na natin yung pinakamataas na resistance dito sa ating motor. Yung sa kanyang winding, yung pinakamataas na ohms. Subukan natin tong dalawang to.
Bali mayroon siyang 74. Subukan natin sa kabila. Mayroon siyang 98. So subukan naman natin dito. Ayan, so mayroon siyang 172, 171. So bali ito yung pinakamataas na ohms mga bro, o pinakamataas na resistance ng ating winding ng ating motor. Okay, so lagyan natin ng palatandaan mga bro itong dalawang ito. So i-check natin ulit. Mahirap na. So 172. Okay, so itong dalawang ito ibukod na natin. Lagyan natin ng palatandaan mga bro. Yung dalawang yan, kuha tayo ng masking tape. Ayan. So lagyan pa natin itong isa. Okay. So i-check natin baka kon. Ayan, 171. Okay. So ang mangyayari mga bro, i-connection natin yung capacitor natin. Okay, so bali ito yung capacitor natin mga bro. Susubukan natin i-connection ngayon kung iikot yung ang motor na kwan. Ito kasi mga bro ay pamalit natin dun sa gagawin nating dryer na sira ang motor. Galing ito sa bakal bote mga bro, nabili natin na ganito na siya. Pare-parehas yung kulay ng kanyang wire. Okay, subukan natin ikabit mga bro yung capacitor natin. Dito sa na-detect natin na pinakamataas na resistance. Ayan. So tandaan nyo lang mga bro para ano, magkaroon kayo ng idea. Okay. So ayan. Yan yung capacitor natin. So ikabit naman natin mga bro yung ating plug o yung AC power natin. So dito yung common natin mga bro. Matic ito mga bro, pag nahanap natin yung pinakamataas na resistance dito sa tatlong wire na pare-parehas ang kulay, ito yung magiging common natin, itong isa, itong walang palatandaan. Okay, connect natin kahit alin dyan sa dalawang wire ng plug natin. Baliktaran din. Ayan. Tapos i-connect naman natin kahit alin dito mga bro sa dalawang ito, itong kabilang wire ng plug natin. Ayan.
Ayan. So kung halimbawa nilipat nyo ito dito sa kabila mga bro, ito dito, magre-reverse yung ikot ng motor natin o di kaya forward, ano. So subukan natin ngayon kung iikot yung motor natin. Ayan, so subukan natin isaksak, pigilin natin to motor natin, baka ano. Ayun. Okay. Okay mga bro, umikot. Susubukan naman natin ilipat dun sa kwan kung magre-reverse. So bali yung ikot niya mga bro ay ganyan, no. Ayan, pa right turn siya. So subukan naman natin kung babalik siyang ganun yung ikot niya. So pagpalitin natin to, yung isang capacitor natin, silipat natin dun. Ayan. Ito yung dating pinagkabitan natin, lipat natin dun sa puti. Ayan dito. Okay. So pagka ganong pinandar nyo yung motor mga bro, huwag nyo nga hawakan yung dalawang yan dahil baka ma-stuck yung capacitor natin, makukuryente kayo. Ingat lang. Huwag nyo iwasan yung mahawakan yung dalawang wire ng capacitor. Yung isa okay lang. Kasi tutuloy dun sa katawan natin yung kuryente ng capacitor kapag halimbawa ma-stuck ito. Okay, so subukan natin kung pabalik na yung ikot niya. Pag ganyan kanina eh. Tingnan natin kung babalik pa ganyan. So okay, so testingin natin ulit. Ayun. Bumalik siya. Oh. Okay, so ganun lang mga bro, hanapin yung connection ng wiring ng ating motor ng spin dryer o ng washing. Pwede rin. Pwede rin yung gamitin yung paraan ito kahit sa ating washing machine. So okay, yun lang mga bro, at sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting kaalaman sa video ito.